Magandang araw mga kabarangay. Ngayon, pag-usapan natin ang mediation. Matapos makapag-file ng complaint sa tanggapan ng punong barangay at matapos makapagbayad ng kaukulang filing fee, ang K P Form number eight at ang K P Form number nine ay naipadala na. Ito po ay notice of hearing at summon sa complainant and respondent respectively. Dumating na ang araw ng mediation o pamamagitan sa harap ni Kapitan. Mga kabarangay, kung hindi pa kayo napapabarangay, to give you an idea kung ano ang nangyayari sa mediation, ito po ang ilan sa mga nangyayari. Kailangang ipaliwanag ng punong barangay sa complainant at sa respondent o sa mga partido kung ano ang layunin at proseso ng mediation. Kami po dito sa practice namin, meron kaming house rules. At bago magsimula ang mediation, ito po ay ipinababasa sa mga parties para alam nila kung ano yung mga rules. Halimbawa ng rules, i-mute ang cellphone o i-turn off muna habang nag-uusap. At syempre, hindi natin kakalimutan, before we start ng uh, amicable settlement proceedings, kailangan mo ng isang panalangin. Malaking bagay po ito eh, para makalma ang damdamin ng mga hindi magkasunduan na magkakabarangay. Okay. Ang bawat isa, isa po sa aming mga house rules, na ang bawat isa dapat ay tahimik lamang habang ang kabilang partido ay nagsasalita. Vice versa. Kasi ang, ang objective dito ay pagkakasunduan. Kaya kung pagkakasunduan ang layunin ng mediation, kailangan merong kaayusan.
Dito po, hinahayaan din ng punong barangay na ang bawat isa ay makapagsalita. At ang barangay dito, take note mga kabarangay, hindi hukom o judge si kapitan. Pag si judge, ah, pag si judge, pag si kapitan ay umakto bilang judge, ito po ay bawal na. Wala pong barangay court. Okay? Mediation center, pwede po nating tawagin. In addition, dito po ay hinahayaan lamang ng punong barangay na ang mga partido mismo ang humanap ng solusyon sa kanilang mga problema. Medyo mahirap, pero dito po kailangan din ng mga punong barangay yung mediation skills. Kailangan meron din silang galing para pagkasunduin ang mga nag-aawayan sa kanyang nasasakupan. Isa pa po sa mga dapat nating malaman about mediation ay ilang araw ba ang mediation period? Okay? Sabi po sa R A seventy-one sixty or uh, Local Government Code of nineteen ninety-one, particularly Section four hundred ten, Paragraph B, meron lamang pong labing limang araw na ibinigay ang batas para mag-mediate ang punong barangay. fifteen days lang ha. At kung hindi niya magawa ng paraan na mapagkasundo ang mga partido, after fifteen days, ang tangin lang niya magagawa ay bumuo ng pangkat tagapagkasundo. At itong mga member ng pangkat ay manggagaling sa mga lupon members. Another question, kailan daw ba nagsisimula ang araw ng pagbilang ng fifteen days period? Ito po ang sagot. Ang pagbilang ay magsisimula sa araw ng kanilang pagharap, meaning ng complainant at respondent. Doon po sa araw na yon ng kanilang pagharap, sa harapan ni Kapitan, doon magsisimula ang fifteen days period.
Pwede ba ma-extend ang fifteen days period? Ang sagot po ay hindi. Ang fifteen days period ay non-extendable. Wala po sa kapangyarihan ng punong barangay ang pagpapalawig ng mediation period. Kung siya ay mabigo sa kanyang attempt, sa kanyang pamamagitan, ang susunod na gagawin ng kapitan ay bubuo na lang ng pangkat tagapagkasundo para naman sa susunod na proseso, which is conciliation. Ito pa ang isang madalas na tanong. Ilang beses ba dapat mag-hearing sa mediation period? Meron po nagsasabing tatlo. Meron naman po nagsasabing apat. Ano naman ang sinasabi ng batas tungkol sa ilang bang beses dapat? Balik po tayo sa R A seventy-one sixty o ang Local Government Code of nineteen ninety-one. Walang sinasabi po ang batas na ito na kung ilan ba dapat maghi-hearing si punong barangay o si kapitan o si pangulo ng Lupong Tagapamayapa. Sa akin pong personal na paniniwala, hindi na mahalaga kung ilang beses mag-hearing, apat, lima, anim. It doesn't matter. Dahil ang objective po natin ay pagkasunduin yung mga hindi nagkakaunawaan ng mga kabarangay. Kaya ano ba kung madami? At kung sa pamamagitan ng madaming hearing ay maaabot natin yung kasunduan. As long as pasok pa rin naman ito sa fifteen days period. Okay mga kabarangay, hanggang dito na lang po muna ulit. At maraming salamat sa inyong panonood sa mga videos ko. Sa mga darating na araw, darating na buwan, panahon, magpapatuloy po tayo na gagawa ng mga videos na kagaya nito para po ma-educate yung mga lupong tagapamayapa na hindi masyadong o hindi madalas maabot ng gobyerno para turuan, at para na rin po dun sa ating mga kababayan na maintindihan nila ano ba ang layunin ng Katarungang Pambarangay. Kasi maaari ngayon hindi nila iniintindi, iniisip ang Katarungang Pambarangay, pero <laughs> baka balang araw sila ay mapabarangay, ay mabuti na yung merong konting nalalaman tungkol sa batas na ito. Marami pong salamat muli mga kabarangay. Ito po si Jeffrey, hanggang sa muli.